Morning! Share ko lang itong menu ko for today. Gusto kong maging healthy. Ay, healthy daw. Hindi naman. Ganyan lang, simpleng pagkain. Yung tinatawag na walang lasa, pero masustansya talaga. Oh, may saging, sabayan, sari-saring gulay. Ito yung sabaw niya. Then, syempre maglagay din tayo ng seaweeds. So, ito po ang pagkain natin ngayong araw. Today is July seven, twenty twenty-four. So, yun lang. Share ko lang mga kakabsat. Happy ako na kahit papaano ay medyo okay na ang aking pakiramdam ngayong araw. Thank you, Lord. Salamat po sa mga kakabsat na nag-pray para um, lumakas po ako kasi kahapon po ay nanghihina talaga ako at the same time. Ako po ay inuubo pero this time, awa ng Diyos, wala na po. Kaya, thank you, thank you, Lord. Thank you po sa masarap na food na pinagkaloob mo ngayong araw. Thank you, thank you din po mga kakabsat sa inyong suporta. At lalong-lalo na po na uh, kailangan natin ingatan ang ating mga katawan, mga kinakain, mga pinapasok sa ating mga bibig. Kasi doon din po tayo nakakuha ng mga sakit. Mahirap magkasakit, magastos, kaya kumain po tayo ng masustansya talaga. Hindi lang sapat na lasa. Yung talagang pagkaing natural, yun din ang gamot na kailangan ng ating katawan. So, yun lang. Share ko lang. Bye! God bless!